Anong bansa po ito? Ay, China. Oh, ayan, China. Ito, anong bansa din ito? Ano yata, Hong Kong. Ayan, Hong Kong. Ito, anong bansa ito? Macau. Ayun, Macau. Macau, China. Ayan, tatlo magkalaban-laban. Ayan, magkakalaban, puro Intsik. Macau, Hong Kong, China. Wow, ang lalakas po nila, oh. Sino kayang mananalo dito sa mga tatlong to? Wow, number five. Ay, hinabol ng number three. Anong bansa ito? Taipei. Ayan, number four. Taipei. Ito, number three, Thailand. Ayan, Thailand. Number five, anong bansa po ito? Hindi man makita yung sa likod nila. Kung anong bansa. Yun. Ito, number two, Macau, China. Macau, China. Oh, ayan, yung magkakalaban-laban. Japan pala yung isa, Japan. Yun, oh, yung Japan. Ayan, sino kaya ang manalo sa competition po na ito? Wow, ang lalakas po nila. Oh, nangunguna ang Thailand. Number three. Wow, palakasan. Palakasan ng katawan.
Ay, nahuli yung Japan. Uy, nangunguna po yung Thailand. Ang lakas po nila, oh. Anong bansa naman ito? Lanbu? Lanbu. Ito, anong bansa naman ito? Number three. Number four. Singapore. Singapore. Ito, number five, Australia. Ayan, magkakalaban-laban. Anong bansa din kaya ito, number two? Ay, hindi man makita yung uniform. Yan, hindi ko alam kung anong bansa, hindi makita yung uniform. Go! Ayan, abangan po natin kung ano po, sino po yung mananalo, anong bansa po yung mananalo. Wow, ang lalakas po nila, puro mga lalaki. Parang mangunguna po yung China. Wow. Nahuli yung Australia. Oh, ito, China. Number two. Hong Kong, China pala yun, number two. Ito, Lanbu. Ano yung Lanbu? Number three. Sa bansang Lanbu. Lanbu. Ito naman ang bansang Iran. Ayan, puro babae. Puro babae ang mga taga-Iran.